Oy, kabayan! Na-curious ka ba kung pwede mangawil o mamingwit ng isda dito sa Czech Republic? Lalo na kung O F W ka, tulad ko. Ako nga pala si Boss Amo, isang factory worker dito sa Czech Republic. Ang topic natin is all about pangangawil o pamimingwit. Pwede ka nga ba mamingwit dito kahit isa kang O F W? Ang sagot po diyan, yes, pwede po. Pero hindi katulad sa Pinas na kahit saan pwede ka mamingwit o pumesto. Dito sa Czech Republic, may rules sila. Kung gusto mo mangisda legally, ito ang mga kailangan mong gawin. Una sa lahat, kumuha ka ng fishing license. Pangalawa, magbayad ng permit, depende kung saan lugar ka mangingisda. Pangatlo, alamin kung anong season allowed mangisda kasi may mga buwan na bawal. Pang-apat, at syempre, bawal mangisda sa mga private lakes kung wala kang pahintulot. Kung O F W ka na walang permanent visa, mas madali kung sasama ka muna sa mga fishing club o locals na may mga license. Pwede ka rin mag-try ng recreational fishing tips. Kung gusto mo lang may experience, paminsan-minsan. Huwag basta-basta mamimingwit kung wala kang permit kasi may multa at baka maapektuhan pa yung visa mo. Dito sa Europe, sinusunod talaga nila yung rules kahit simpleng fishing lang. Ikaw kabayan, gusto mo bang subukan mangawil dito sa Czech Republic? Comment mo sa baba kung gusto mo ng part two kung paano kumuha ng fishing license. Turuan kita.